Hello, good morning, good morning mga kapatid. Nandito na naman si Malou Delos Santos para magbigay po ng reaksyon dito sa mga issue dyan sa Kalingap. Hindi na po matapos-tapos ang issue dyan sa Kalingap, lalong-lalo na po nga yung pinag-uusapan sa mga sponsor, mga kapatid. Ah, ngayong umaga nga po sa live ni Kuya Val, pinag-usapan yung tungkol po sa antina. Ah, 'di ba si Bupel mayroon sinabi na tungkol sa antina pero walang pangalan po yun. At iyon na nga po, si Isla Bonita po ay lumapit kay Kuya Val. Ayon sa narinig ko sa live ni Kuya Val, ah, yung three thousand po ay pang-antina. Yun ay siguro yung normal na antina lang po yun na yung may tubo na mahaba na mayroon pong antina sa taas, baka yun po ang gustong ipalagay na nitong sponsor. Ah, nagkakahalaga ng three thousand ah, piso. Pero mga kapatid, yung normal na antina hindi na po yun ngayon na uh, pwede. Dahil po ngayon, alam mo naman, ang mga T V na ngayon ay digital na. Diba? Nakakunik na po yan sa wifi o cable. Alam niyo po mga kapatid, ako ay masasabi ko lang dito po sa mga sa ating mga kababayan na gusto pong mag-sponsor o tumulong sa ating mga um, kababayan na mga mahihirap. Mga kapatid, uh, bago po tayong magbitaw ng pera, mag-inform muna tayo kung magkano po ba talaga ang i-sponsora natin, magkano ang halaga. Dahil alam naman natin sa ngayon, ang panahon po ay talaga pong lahat ay mahal na po. 'Di ba? Kaya ngayon mga kapatid, kaya tayo nagkakaroon ng issue uh, dahil po yan sa ating maling mga impormasyon. At tayo naman pong ini-sponsoran, kagaya na po kay uh, Bonita, ah, Isla Bonita, ay da- dapat sinabi mo na agad-agad, "Ma'am, itong three thousand, wala po itong patutunguhan. Hindi po ito makakakabit ng antina." Dahil sa normal pa lang ng antina noon, yung tubo na lang po, imagine niyo kung ilang metro yung tubo na ikakabitan ng antina, mahal na rin po yun. Ah, at yung bibili ka pa ng antina po at wire, yung three thousand po hindi sapat. Kaya dapat po, ah, Bonil, ah, Bonita, Isla Bonita, doon pa lang po, nagsalita na kayo para hindi po kayo nabubutasan. Ako, sinasabi ko lang ito, maging fair tayo sa lahat. Kaya tayo naman na nag-i-sponsor, bilang sponsor, experience ni Malou Delos Santos, Kailangan po natin itanong kung magkakano ang halaga para hindi po tayo magkaroon ng issue. Imagine niyo na lang, ang three thousand, saan makakarating yan pagdating sa antina? Pag-uusapan natin ang antina po. Bilang ex- experience ko po dyan sa Pilar. Dahil ako po ay taga-Pilar. Ha? Kung doon sa ba, uh, yung pabahay ni Kuya Bal Kirinante at Kihasmin, nasa looban po yun. Nandoon po yun sa kasulok-sulukan. Ang ano lang yun, yung wire papuntang kalsada, talagang mahaba. Tama nga si Kuya Bal doon sa live niya na one hundred o three hundred meter bago pa makarating doon kila Reynante at Hasmin na pabahay ni Kuya Bal, di ba? Mga kapatid. Pero yun, baka hindi pa sigurado dahil malayo po yun doon sa poste ng labasan ng Pilar. Dahil nandun po yung mga kinakabitan ng cable. At ang cable naman po, kung kakabit tayo sa cable, magkano po ang kailangan natin ibayad bago tayo kabitan, mga kapatid? Bilang experience ko po, dahil ako'y taga-Pilar, ang cable po ay seven thousand na ano, pla, yung ano ba yun, yung ano yung recorder, plus wire po yun na ikakabit nyo sa bahay nyo. Kayo po. At plus po yung magkakabit. Oh, aabuti na po kayo doon ng fifteen thousand. Correct si Kuya Bal. Tama si Kuya Bal dahil di ba may landing pad si Kuya Bal, kaya alam niya po ang kapakaran ng antina po. Dahil kami noon po, cable, mayroon po kaming cable. Kaya po ako, ang binayaran ko lang eleven thousand dahil mayroon na po kaming cable nakakabitan ng wifi antina para po maganda, malinaw ang T V. Di ba po? Kasi ang T V natin ngayon puro na digital, yung naikakabit na po sa wifi. Kaya po ako, mura na lang yung binayaran ko dahil mayroon na po akong antina ng cable. Kaya po tayo, wag tayo basta-bastang mag-i-sponsor, magtanong-tanong muna tayo. three thousand pang grocery lang po yan. At alam nyo po kung si Isla Bonita pa, babiyahe siya ng Daet, kung nandyan si Isla Bonita sa Daet, papuntang Pilar. Ang pamasahe po, sabi ni Kalinga Pusi, ni Mara Mara seventy-seven, five hundred ba, ah, five hundred papunta doon, balikan one thousand. O kung si Isla Bonita ang pinadala nyo, inisponsoran nyo para lang magkaroon ng antina si Hasmin at saka si ano yung asawa niya, ay kulang po yung three thousand, mga kapatid. Plus konsumo. Papunta doon, pamasahe, balikan, one thousand, yung pagkain niya pa po, mga kapatid. Kaya yung three thousand nyo yun, pang grocery lang yun. Sana yun ay wag nyo nang irineklamo dahil po nakakahiya, nagkakaroon lang ng issue. Diba? Pinag-uusapan lang. Hindi yun. Alam nyo po talaga mga kapatid, oo, ang three thousand mahirap talagang kitain. Pero kung tayo po mag-i-sponsor, ay ilagay naman natin sa lugar yung kung tayo din mismo ang mag-iisip niyan. Makakakasya kaya ito sa na antina three thousand? Lalo pa po sa mga maliliit na charity vlogger kung wala pa naman silang kakayahan magdagdag doon na like Kuya Val Santos Matubang. Dahil si Kuya Val, kung tayo'y mag-i-sponsor, siya na po ang nagpupuno. Iyan ang Val Santos Matubang. Kaya wag po tayong padalos-dalos. Lalo na kung tayo'y magrereklamo sa halaga ng three thousand. Yes, I know, mahirap kitain ng pera. Di ba? Pero naman po, isaalang-alang natin ang reputasyon ng ating ini-sponsoran like Isla Bonita. Isla Bonita, maliit pa lang po siyang charity vlogger. Wala pa siyang kakayahan magpuno doon sa pinagagawa niyong uh, antina. I-sponsor kayo ng three thousand. Magkano ang abutin noon? Tama si Kuya Val. 'Di ba? Kaya po mga kapatid, payo ko lang to sa inyo. Bagong mga nag-i-sponsor na alam ko naman po ay iyon po ay yung kakayahan nyo. Naiintindihan ko po. Rinirespeto ko po yan. Pero po isaalang-alang po natin ang isang Isla Bonita. Ilinagay niyo po sa alanganin na para po pag-usapan nagkakahalaga ng three thousand yung dinidad ni Isla Bonita. 'Di ba? Maliit na charity vlogger. Nagsisimula pa lang. Saan niyang kukuha para ipangdadagdag nila, nila dyan sa antina na yan na nagkakahalaga ng mahigit pa nga po na, three, uh, na fifteen thousand yan.
Oh. 'Di ba? Kaya po dapat tayo maging aware tayo sa lahat ng bagay bago tayo mag-sponsor. Tanungin natin kung magkakano ang aabutin, hindi basta-basta tayong magpapadala ng pera dahil po mailalagay natin sa alanganin ang mga charity vlogger na maliliit, gaya na ni Isla Bonita. Ako po, alam ko po dahil ako'y nakatira ng Pilar Sorsogon. Alam ko kung magkakano ang pagpapakabit. Mag-apply ka lang, seven thousand na yon. Sa akin, seven thousand dahil may cable na po ako. Ilinipat ko lang po sa wifi. Dahil para magamit din ng mga estudyante, kaya ako po ay binayaran ko na lang dyan po ng seven thousand. Umabot din po yan ng nine thousand. Pero ayun po, maano na yun dahil dati na po akong may wire na binayaran. Ikakabit la lang po. I-transfer ko lang po yan sa wifi. Pero may dati na akong cable. Ngayon po, nakabitan nga po. Sino po ba ang magbabayad ng monthly? Dahil may bayad po yan ha. two thousand five hundred monthly. Mm. Saan po kukuha sila Hasmin? Na ganun nga, mahirap, mahirap talaga po. Magkano lang ang kita ni Renante? Mm. Doon po tayo maging practical. Kaya yung pinadala mo yung three thousand, pang grocery na lang po yun. Pamasko nyo na lang po yun. Huwag nyo na pong bigyan ng problema si Kuya Val dahil marami ng problema si Kuya Val. Lahat ng issue dyan sa Kalingap, si Kuya Val po ang sumasambot. Maawa kayo kay Kuya Val Santos Matubang. Dahil sa issue ng antina yan, pinag-uusapan na naman yan. Dapat tayo maging aware kung tayo'y mag-i-sponsor. Tanungin kung magkano ang aabutin. Kaya maraming salamat sa inyo mga kapatid dahil ito po ay aware sa atin lahat. Paalala sa atin lahat. At kayo naman mga charity vlogger na maliliit pa na walang kakayahan, ay doon pa lang po kayo ay umiwas na. Sabihin nyo ang three thousand po ito, walang patutunguhan, walang mapupuntahan ng antina. Grocery, okay. Dahil magkano po ngayon ang isang sakong bigas? Pwede yun ibili ng kalahating sakong bigas at mga grocery. Yun po, kumbinsido po ako sa iyo, uh, madam, na nag-sponsor. At wag po tayong magkukomplain. Akala ko po ay ang laki-laki. Oo, three thousand, pera po yan. Pinaghirapan nyo po yan. Yun ang kaya nyong ibigay. Pero po, wag naman natin dudungisan ang reputasyon ni Isla Bonita.
'Di ba? Oo, hindi nga pinangalanan. Ang akala ko po talagang malaking halaga. Dahil antina nga po ang pinag-usapan, di ba mga kapatid? Antina. Alam nating malaking halaga din yun. Pero nadismaya po ako nung marinig ko kay Kuya Val na three thousand lang. Mm, saan nga mairarating? Kaya si Kuya Val na-stress na naman sa usaping antina. Di ba mga kapatid? Kawawang Val Santos Matubang dahil pag may nangyayari, walang kaalam-alam ang Val Santos Matubang, pagdating ng araw, si Val Santos Matubang ang namumroblema. Nagkakaroon po ng issue. Kaya kawawang Val Santos Matubang. Kaya mga kapatid, paalala, aware natin lahat ito sa atin, lalo na kayong mga charity vlogger. Huwag tayo basta-bastang magtatanggap ng mga sponsor na may issue. Kapito, kung naiintindihan nyo po, maraming salamat sa inyo mga kapatid. Sana maunawaan nyo ang mga bagay-bagay bago tayo tumanggap. Alamin kung ano ang inuutos nila dahil ang dapat, ang tangi kong alam dyan, kung tayo'y mag-i-sponsor, ibinigay natin ang pera, bahala na kayo. Huwag natin didiktahan ang ating mm, is, uh, mga tinutulungan. No? Mas masarap ang tumulong, masarap ang pakiramdam, yung kusa natin loob na itinutulong, mga kapatid, na walang dinidikta. Oh, di ba? Napakasarap po yun. Kaya ang tangi ko lang masasabi, maraming salamat. Sana tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan na mahihirap. Kaya ikaw, Kuya Val, uh, wag mo na lang laging sasambutin ang anumang problema dyan sa loob ng Kalingap dahil ikaw lang ang mai-stress. Hindi mo alam, pero ikaw ang namumroblema. Kaya ang payo ko sa iyo, Kuya Val, wag mo nang pakialaman yan. Hayaan mo na dahil hindi naman po kayo ang naisyuhan. Iwas na lang po tayo sa stress. Magpapasko na. Kaya maraming salamat. Merry Christmas sa inyong lahat mga kapatid. Kaya iwas-iwas na lang tayo sa mga ganitong klaseng usapin. Issue. Di ba po? Hmm. Paalam. God bless you po sa inyong lahat. We love you. MALOU DELOSANTOS. Thank you, thank you. Please support Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at Rochelle. At lalong-lalo na sa aking Team Organic, maraming maraming salamat sa inyong lahat. We love you. Bye-bye!